Maiba tayo ngayon. Ito ay pinag-uusapan sa social media. Alam niyo naman ang plano, ang dream ng mga diehard na pabagsakin ang isang Vice Ganda. Kaya makakita lang yang mga yan ng maliit na pagkakamali, sabihin na natin kung totoong pagkakamali nga itong issue na ito. Makahanap lang yan ay siguradong palalakihin na itong mga diehard na gustong pabagsakin. Matagal na si Vice Ganda. Meron na bang nagtagumpay? Wala. O, di ba ang saklap? O di ba kawawa? Yan po ang goal. Isa sa mga goal na itong mga diehard na taga-suporta ng mga Duterte ay pabagsakin si Vice Ganda. Ang laki ng takot niyo po kay Vice Ganda. Bakit? Baka kasi maging presidente. <laughs> Baka kasi kalabanin si Sara Duterte. Yun ba yan? Kaya eto, diehard ata etong si Daryl Yap, pero maka-Marcos ito. Ang ibig kong sabihin, yan, nakikisawsaw daw etong si Daryl Yap dito sa issue nga na ito. Kung maalala niyo po etong issue na to, ngayon ay ayaw nang mag-apologize ni Vice Ganda dahil nakita niya na walang mali sa kanilang ginawa. Minsan kasi pag tayo'y napuna na may mali, talagang iisipin na, mali ba talaga yung ginawa ko? Tapos doon mo natitimbangin, kailangan ko bang mag-apologize? Ang nangyari kay Vice Ganda, dito sa issue na ito nga, sa isang segment dyan sa It's Showtime, na-realize niya na wala siyang kasalanan. Kaya binawi niya yung paghingi ng apologize or apology. Pero di ba? Handang mag-apologize kung talagang may kasalanan. Pero darating talaga sa punto na ikaw mismo ang makare-realize sa sarili mo na wala kang pagkakamaling ginawa. Malinis pala ang konsensya mo. At yun po ay something na pwede nating ipagmalaki. Yung ma-identify mo sa sarili mo na malinis ang konsensya mo. Ibig sabihin, nakatulog ka kasi. Okay. Sorry na, mali ang reaction ko. Ang dating kasi sa akin, or ang dating sa akin at sa ibang andon, ina-off si girl na sinunggaban siya ng halik. And I thought na she felt violated. Yan kasi ang nakita eh. Anyway, pabago-bago ng statement ng girl at yun nga, mukhang inaakusahan ngayon si Vice Ganda at ang It's Showtime na kuno ay pinahiya or parang ginagawang sinungaling. Anyway, malaki ang issue na yan, pinag-uusapan na yan at karamihan sa inyo sigurado ay alam na yan. Pero puntahan natin ito. Nakikisawsaw daw etong si Mr. Daryl Yap. Hindi daw kasi kumita yung movie niya. Basura, kaya sawsaw pa more. Buwak, buwak. Yan po ang sinabi ng isang netizen. Anyway, sabi niya, eto, ang punto ko dito, wala po kayong karapatan na pagsabihan, pagsalitaan ang kung sino man ang ganito. Dahil Dahil, abay, tignan niyo po ang sarili niyo. Ganun kasi yon. Tignan niyo muna sarili niyo. Kayo ba'y may karapatan? <laughs> So sa puntong ito, talaga lang. Kasi sabi dito, pinagmukha niyo akong sinungaling, paano na po ako? Yan po ang statement nung girl sa It's Showtime, sa segment na yon. Grabe naman daw ang It's Showtime, sabi na si Darryl Yap. Sino yung kausap ng Christine? Staff ba ng It's Showtime yan? Librarian o cashier na hinihinga ng promissory note? Ang tigas daw ng mukha nyo, mga taga-ABS-CBN, taga-It's Showtime, na makitungo. Okay? Na makitungo sa kapwa. Ang tigas daw ng mukha. <laughs> Na makitungo sa kapwa. Guest nyo yan. Naimbitahan nyo yan. Magkano babayad nyo sa guest nyo? Para bulyawan at singhalan nyo ng ganyan. Siya ang may pakiramdam, katawan niya yan, emosyon niya yan, mas kayo ang nakakaalam. Mas pinili nyo pang magmukhang tanga, magpaliwanag kesa umamin sa pagkakamali. Nasobrahan kayo, Pride Month. Nako, wala po kayong karapatan, Mr. Darryl Yap, na pagsabihin ang kahit sino man dyan sa ABS-CBN. Dahil ulit-ulitin ko, tignan niyo po muna ang sarili niyo sa salamin. Abay, dahil noong mga panahon, nako, matindi po kayo. Matindi niyo pong i-name call, matindi niyo pong banatan ang kampo ni Atty. Leni Robredo dahil ikaw ay maka-BBM. Tapos ngayon, yung feeling na ikaw ang malinis. <laughs> Nagpapatawa po kayo. Talaga lang. Good luck sa inyo.